Hi guys! Welcome to my vlog! It's Mommy Nice. Yun nga. At nakikita nyo guys, malabas tayo ng Tagum City. Ang ganda no? Early morning. Anong oras na dyan, chicks?
Eight.
eight. Pupunta kami ng Lanang para sa P M S ni Ponkan.
First.
First P M S ni Ponkan kasi six months na siya. So pupunta kami ng Davao Lanang. Yeah, you know.
Ah, Davao lang. M G Lanang.
Oh, M G Lanang. Ayan. So ako ay ano, nag-make, sayang pala, dapat pala yun yung binidyohan ko, yung nagme-makeup ako habang ano, <laughs> bumabiyahe. So ayun, you know. Ang ganda, ang ganda, maganda rin bumiyahe ng maaga eh. Oh, ang gaganda ng ulap. So ayun nga, ang aking ano, borlog ay ano, thirty minutes lang. Okay lang. At least nakapunta ako ng Davao. Oh. So guys, update na lang namin kayo pagka malapit na kami or nandun na kami. So, yun lang. Ang ganda talaga, oh. Ang ganda ng ulap. Laks naman. Ako ay passenger princess for today's video. Yeah. <laughs> Bye! <laughs>
Diyan saan yung Region ten?
Hindi ko alam. Nag-aantay kami ng pagkain namin, guys. Rolling. Ano ako, no? Pogi.
<laughs>
Ah. Punta kami sa McDo. Gutom na kami. Kagabi pa kami hindi kumain. Hindi man halata sa katawan. Iniwan muna namin yung mga bata. Oh, laki ng eyebag ko. Wala pang tulog. Wala pa tayong tulog, mga guys. Nakita mo si Juan nakahubad?
Oo, nakahubad yun.
Hindi ko rin alam eh. Baka siya lang ang nagtanggal ng damit niya kasi malaki yung sando niya. So, ayan. Meron tayong thirty minutes. Makakarating pa tayo doon ng thirty minutes.
Ano? Sila.
At least, papunta tayo. Sabi mo, mag-chat ka lang. Sabi mo, ano, papunta na tayo. May kasunod ba tayo? Ah, meron. Grabe yung baba ko.
Okay.
Ayan na. Ang food. Thank you.
Thank you.
Mana. Yay! Yay guys! We have ano, breakfast. Di pa kami kumain kagabi pa. Paulit-ulit ako, di ba? Chocolate to hot choco. And um,
Ano yan?
hot choco. And wow. Ah, okay. Hash brown. May hash brown. What?
Ano?
Doon ka na tumaan? Mataas?
Taas pa dyan.
Alright. And the burger. Your burger. And your hash brown.
Okay.
And your coffee. Ketchup.
Ko.
Kahit saan dyan. Init pa. No entry daw. Oh my God. Ang sarap nito. Na-miss ko to sa ano. Cheesy. Cheesy egg disal.
Eh. Sorry. Sa akin.
Kain tayo guys. Almusal.
Hindi ako makakain.
Ganito talaga guys sa Davao. Lahat yan may checkpoint. Sobrang ano talaga sila. Maingat talaga sila dito. Pa- pagpasok mo ng Davao ganyan. Pero paglabas hindi naman. Sa Tagum may ganito rin eh. So yun lang. So ayan guys, nandito na nga kami sa ano, M G Lanang. May bagong ano dun oh. Papa P M S na siya. Si ano, si Ponkan. So, yun oh, may bagong mga M G na ano. Hmm. Tapos na kami pupunta pagtapos nito. Hindi namin alam saan kami pupunta eh. Baka mag-S M na lang kami. Total, nandito na rin naman kami. So, yun lang.
Hindi na ba
Ay, may Miniso na. Ay, may BreadTalk.
Oh?
<laughs> Ang tagal ko nang hindi nakakakain itong BreadTalk na to. Nag-Watson pa ako in Starbucks sa taas. So, eee, oh my God. Ganda.
Wow.
Ganda pa dito.
Gumaling na yung mga bata.
Maganda dalhin yung mga bata rito pag magaling na.
Ha?
So, dito kami sa S M. <laughs> May marami namang S M sa Maynila, may M O A pa nga. Kaya lang, ngayon lang kasi kami ulit nakapunta ng S M. Bali ako, nakauwi na ako sa Pasay, nakapag-M O A na ako. Eh, eto. Kailan to huli nakapag-S M?
Wow.
So, ngayon nga, mamaya, babalikan namin yung sasakyan, mga three, three P M two to three P M.
two to three. two to three.
So, dito muna kami magagala. Maghanap kami ng sapatos niya. Hindi ko nga alam, saan ba. Ang dami-dami rito eh. Pero parang madali lang to libutin, hindi katulad nung sa M O A talaga.
Ito sa taas.
Tsaka konti lang tao dito.
Doon tayo sa taas.
Nakakapanibago. Bongga din naman. Siguro nasanay lang ako dun sa Pasay na ano. Nasanay lang ako sa Pasay na malaki talaga. Yung M O A. Nakakamiss din.
Ayan guys, pauwi na kami. Okay na ang aming Ponkan. Next play na lang ni Sir, Sir Jake. Pupunta kayo, pag pumunta kayo rito guys sa ano, M G Davao, hanapin niyo si Sir Jake. Tutulungan niya kayo guys. Sobrang bilis lang ng transaction dito guys. Pauwi na kami. Wow, Harley Davidson dito sa Davao. So, ayun nga guys. So, nakita nyo naman na okay na kami. Pauwi na kami. Ayun, so, ayun nga, pauwi na kami. Dito kami sa may kay Harley Davidson. So, na-accommodate naman kami na maayos. So, suggest ko sa inyo guys, pag pupunta kayo ng M G, uh, M G Lanang, hanapin niyo si Kuya Jake, si Sir Jake, kasi ang bike niya guys, very accommodating. Tapos, ang bilis talaga lahat ng concerns namin. Na ano naman niya, na na-process naman nila na maayos lahat ng concerns namin. So, shout out sa iyo Sir Jake, napakabait niyo po, tsaka ng mga staff niyo dyan. Ano to?
Ano, booklet yan para sa
Uh, kailangan guys, magdadala kayo ng booklet. Ano ba yung dadalhin nila? Booklet, resibo, O R.
O R. Ayan. Pakita lang. Yung para sa pre, pre P M S lang.
So, ipapakita nyo lang naman. Oo, kasi first time lang namin, first time lang ni Ponkan ma-P M S. So, kailangan magdadalhin nyo yun. So, kung ako sa inyo, yung sa agent nyo, tanongin nyo kung saan yung pinakamalapit o kung kailan kayo mag-P M S. Kailangan hindi siya lalagpas ng six months. Kasi pag lumagpas siya ng six months, magbabayad na kayo guys. Maniwala kayo sa amin. So, ayun. Sabi sa amin ni sir, yun nga. Kaya yung second na P M S, may bayad na siya guys. Kaya yung first namin is libre. So, yun nga. Thank you very much for watching. So, pauwi na kami. Pabalik na kami ng Tagum. Siguro inabot lang ng two, two, two hours? Two and a half hours yung P M S namin. Kasi one na salang si Ponkan eh. Kasi inabot kami ng break time. So, siguro mga ilang oras pa bago kami makabalik ng Tagum. Ibibilin pa kami. So, bumili kami ng pasalubong para sa mga bata. Tsaka kailangan na namin umuwi kasi unang-una, <laughs> yung mga bata, yung mga sakit. Ito yung nagpapainom ng gamot to. Ayan, no. Hindi umiinom si Lucas bag hindi si Daddy.
Okay na.
So, uwi na kami, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and subscribe. God bless us all.